Uh, uh, magsasalita si ang spokesman natin ngayon. Pero right now, Attorney Harold.
Alright.
Magkita na lang po kayo, Sir Attorney.
Well, good afternoon everyone. Maraming salamat sa pagpunta ninyo ngayong hapon na ito dito sa Supreme Court. Sinasamahan ko si Attorney Jordan Pizarras para magsampa ng kaso laban kay Comelec Chairman George Garcia para sa lahat ng kandarayang kanyang ginawa ngayong eleksyon twenty twenty-five. Ang bigating aligasyon ni Attorney Pizarras ay dumalaw si Attorney Pizarras noon October twenty twenty-four sa opisina ni Chairman George Garcia para mag-courtesy call dahil first time niyang tumakbo bilang congressman ng District one ng Bohol. At tinanong niya lang si Chairman George Garcia, meron po ba kaming assurance na, na maipapatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa petisyon ni Attorney Pizarras ay, ilan ba ang botante mo sa iyong distrito? Ang sabi, three hundred thousand po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo. What? Anong suggestion yon? Ibig sabihin ba nanghingi ka ng three hundred million pesos para maipanalo mo si Attorney Pizarras bilang congressman ng District one ng Bohol? Naniniwala po si Attorney Pizarras na itong kalakaran na ito ng Comelec ay lantaran at widespread sa buong Pilipinas at ginawa nila sa lahat ng mga kandidato noong mga nakaraang eleksyon. At yung mga nagbayad sa Comelec ay siyang mga nanalo ngayong election process na ito. Dahil sa statement ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo. Paano mo i-interpret yung salitang iyon? Chairman George Garcia, sagutin mo nga, ano ang ibig sabihin nung sinabi mo kay Attorney Pizarras na kailangan niya ng three hundred million pesos para manalo? Magkano ang sinabi mong halaga para sa mga ibang kongresista, ibang mga kandidato na lumapit sa iyo? Kaya hindi po nakapagtataka yung mga sinasabi na merong bilyong-bilyong salapi na nasa isang bank account, na nasa isang lugar, na ang may-ari ay isang makapangyarihang tao sa Comelec. Hindi po ito chismis lamang. Ito po ay totoong aligasyon. Ito po ay pinaninindigan ni Attorney Pizarras. Nandoon po sa loob, na, nasa loob ng petisyon. Ito po ay isinasampa namin sa Korte Suprema para ang mga justices natin mismo ang mag-imbita kay Chairman George Garcia at sa kanyang mga kasama na sagutin ang mga aligasyong ito dahil ito po ay totoo. Ano ang ibig sabihin mo, Chairman George Garcia, kung sinabi mong kailangan niya ng three hundred million pesos para manalo ngayong eleksyon na ito? Kasama po dyan yung maling paggamit ng Comelec ng version na software doon sa automated counting machines. Ito ba yung paraan para isagawa ninyo yung daya na inyong ginawa? Ang na-audit po ay version three point four. Bakit nyo ginamit yung version three point five? Nandun ba sa version three point five yung daya na inyong inimplement?
Ganon din po ang maling pag-implement ng COMELEC pagdating sa transmission ng mga election results mula doon sa automated counting machines papunta sa mga servers. Ang sabi po ng batas, diretso dapat mula sa automated counting machines papunta sa mga servers ang resulta ng eleksyon. Pero sabi mismo ni Chairman George Garcia na dumadaan muna pala sa Data Center three yung mga resulta ng automated counting machine. Therefore, namamanipulate po yung data sa gitna. Hindi po sinunod yung batas. Chairman George Garcia, sagutin mo po ulit ito. Ito po ba ay ulit ang inyong paraan para isagawa ang pandaraya noong nakaraang eleksyon? Chairman George Garcia, kailangan niyo pong sagutin lahat ng ito dahil lahat pong aligasyon na ito ay seryoso po. Kailangan niyo pong sagutin para sa susunod na eleksyon, hindi na po ito mangyari ulit. Ipinapasa na po namin sa inyo ang bola. Wala na pong natitira mula sa amin. Ang sagot na lang po ay nasa inyong bunganga. Sabihin niyo na lang po ang totoo dahil wala na kayong ligtas. Seryoso na po kami. Papanagutin po namin kayo sa Supreme Court.
Pinadidisbar niyo po, Attorney.
Kasama po sa prayer namin na ipadisbar si Chairman George Garcia dahil garapalan po ang ginawa nilang mga paraan ngayong nakaraang eleksyon na ito. Sino po ba ang responsable sa pagsasagawa ng maayos na eleksyon? Hindi po ba ang COMELEC? Ang Commission on Elections? Sino po ang nagko-compose ng Commission on Elections? Mga commissioner na pinam- pinapangunahan ni Chairman George Garcia. Siya ang nagdedepensa ng mga palisiya na kanyang isinagawa. Kung meron mang taong dapat managot sa prosesong ito, lahat ng pandaraya at pagkakamali, walang iba kundi si Chairman George Garcia. Nanghihingi rin kami ng tulong mula sa National Bureau of Investigation bilang bilang ahensya na dapat magsagawa ng investigasyon ng mga ganitong anomalya. Na tignan nila itong mga aligasyon ni Attorney Pizarras kasi garapalan po ang pag-amin ni Chairman George Garcia. Gumamit sila ng illegal na equipment sa pag-transmit. Gumamit sila ng illegal na software. Hindi po ba yan paglabas sa ating Omnibus Election Code? Dapat po, kung meron mang taong dapat makulong ngayon, <laughs> walang iba kundi si Chairman George Garcia.
Sir, mayroon kayong prayer para sa injunction. Anong gusto natin gawin ng...
Ah, mag, nagpapa, nag-request tayo ng issuance of a status quo ante order. The minute the last ballot box, the last ballot was dropped in the box. And then ipa-cancel natin yung proclamation ng respondent.
Oo. Tapos may binabanggit na bribery na three hundred million daw. Pero pinatulan niyo po ba yon?
Basta papakibasa sa ating petition.
Pero may proof po ba tayo na nag-courtesy call talaga tayo kay Chairman Garcia, nagkaroon po ng ganong pag-uusap? Ano pong proof natin sa petition?
Ah, basahin mo yung petition, may picture doon.
So meron po kayong pictures as evidence.
Kompleto po, kompleto po.
Sir, may we know ano po ang uh, pruweba doon sa conversation ninyo ni uh, Chairman?
Ah, may witness po tayo, may witness tayo.
Opo, nakasaad po yun sa inyong uh, petition din.
Opo, opo.
And, and yun nga, um, sa tingin po ninyo, ang ibig sabihin doon ay uh, perang uh, bigay kay Chairman, hindi po pera para sa pag-campaign
For the
Actually, at, at that time, hindi ko maintindihan ano bakit niya sinabi yun.
fund.
Pero ngayon, naintindihan ko na.
Pero hindi niyo po ba nilinaw mismo kung ano para sa yung three hundred million?
Ah, hindi ko na, I was shocked. I was, I literally fell off my feet, my, my feet. Nahulog ako sa upuan ko.
Pero saan po nag-end yung conversation gano'n?
Ah, nag-end kami kasi iniba ko na lang yung topic.
Sir, kailan po nangyari yan?
October fifteen, twenty twenty-four.
Tapos tingin po natin kaya tayo natalo is kasi hindi tayo bumigay.
Hindi, hindi yon, hindi yon, hindi yon.
Ano pong ano natin?
Ang, ang, ang pag-conduct sa election was the, yan ang tone ng pag-conduct ng election.
Hmm,
Pera, pera.
Oo.
Hindi po
Ano po panawagan ninyo sa Supreme Court, Attorney Pizarro?
Ah, may prayer kami. You, I suggest that uh, you read our petition.
Pwede pa soundbite na po, ano po ang inyong uh, disbarment po, uh, katulad ng sabi ni At- Attorney
Yeah, I, kompleto yung sinabi ni Attorney Harold.
Hindi po basta-basta at hindi po biro ang ganitong mga aligasyon, mga kababayan. Dahil kapag pag-aaralan ninyo ang mga statement ni Chairman George Garcia, parang lumalabas. Kapag ilan ang bilang ng botante mo sa inyong locality, one thousand kada isa. Kung kukumpyutin nyo po, mas mura pa yan kaysa sa running rate ng bilihan ng boto doon sa ground. Kung ikaw ay nangangampanya, mas gugustuhin mo bang magbayad na lang ng one thousand pesos sa Comelec o bumili ng tigpa five thousand pesos na boto? Eh nalugi pa yung mga gustong magbenta ng boto na ating mga kababayan. <laughs> Ang sisihin nyo, si Chairman George Garcia, si Lucky Yumaman, siya ang gumawa ng illegal. <laughs> Hindi na po kayo ay nakapagbenta ng boto. Pero pag-isipan nyo po ng mabuti, kasi marami po ang nagsasabi na maraming mga nangampanya ngayong eleksyon na ito na hindi na nag-effort na mangampanya. Hindi na rin po silang mag-effort ng boto. Dahil everything comes together po. Kung totoo po ang alegasyon ni Attorney Pizarras, ang lumalabas po, mas economical para sa isang mandarayang politiko at kandidato na bayaran na lang ang Comelec para dayain ang eleksyon at para manalo pa. Huwag nang mangumpanya. Huwag ka nang magplataforma. Huwag mo nang kumbinsin ang, ang uh, taong bayan. Huwag mo nang ipakita ang iyong karakter. Magnakaw ka na lang pag nakaupo ka at sa susunod, bayaran mo na lang ang Comelec.
Tapos, clarification lang, kayo po yung abogado ni sir or ano pong papel niyo rito?
May, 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 may ano ako, may law, may law firm ako.
Oh, pero ano pong papel ni Attorney Harold sa petition?
Witness ko si Attorney Harold, expert witness.
Ako po ay magwi-witness doon sa kaso dahil gusto ko pong patunayan na ang nagamit doon sa ating mga automated counting machines ay version three point five at hindi version three point four. Kailangang ipaliwanag ni Chairman George Garcia ang maling paggamit ng software. Kailangan niya rin ipaliwanag ang maling paggamit ng intermediary server kapag nagtatransmit na ng data mula sa automated counting machines papunta sa mga servers. At kailangan niya rin ipaliwanag ang aligasyon ni Attorney Pizarras na bakit mo sinabi na kailangan niya ng three hundred million pesos para manalo ngayong election na ito. Kung iisipin mo po, lahat ng mga facts na ito, hindi mo kailangan ng napakatalinong utak para mag-derive ng reasonable conclusion. Tanong lang po, Chairman, Chairman George Garcia, nandaya po ba kayo?
Okay, okay. Okay na ako.
May pangalan ka na?
Ay, picturean natin yung ano. Ay, meron na pala. Yung sinend. Yung sinend sa Bureau. Ay, yung... Hindi pa sila nag-file eh.
Ayan, at uh, ay magpa-file pa. Magpa-file pa pala at uh, lalabas pa yan dito guys kung anong uh, nangyayari sa kanilang uh, pag-file. Ayan.